Hello! Ma'am, kumusta na po sa Taytay? Ay, okay lang.
Kami na to, ma'am.
Pagbati sa mga Taytayenyo na nagdiriwang ngayon ng Hamaka, no? Pagkilala at pagpapasalamat ng mga Taytayenyo sa mga biyaya na ipinagkaloob ng Maykapal sa kanila dahil sa patuloy na pag-unlad din ng Taytay. So mabuhay ang mga mamamayan ng Taytay.
Ang sikat na sikat si Congresswoman Castro ng ACT Party List. Woo! Tatanungin ko sana, ma'am, yung ano, issue eh. Okay. Sunod na lang, ma'am. So ayan po si Congresswoman France Castro na nagbigay ng paunlak sa atin ng sa ACT Party List. So tumatakbo po siyang senador ngayon. Ayan, sunod. Ito naman ang galing ano? Mabait yun na madaling ma-interview yun si Congresswoman France Castro. Ah, masakit din yan pag natamaan. <laughs> Ayan. Tabi, tabi tayo. So, ayan po, no. Kanina nakausap natin si Congresswoman France Castro at nagpaunlak siya sa atin ng pagbati para sa mga Taytayeños ng isang happy fiesta. So, ayan po, napakagrabe.